Philippine National Police sa Western Visayas nasamsam itong higit 32 million pesos na halaga ng droga. Higit 70 naman na drug suspect arestado ng pulisya. May buong detalye ang Bombo Radyo Iloilo.
Umaabot sa 32.1 million pesos na halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng pulisya sa Western Visayas sa kanilang linggong operasyon laban sa droga mula Marso 8 hanggang 14 taong kasalukuyan, kung saan 73 katao ang naaresto sa buong rehiyon. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na nasamsam ang 4,711 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 32.1 million pesos. Maliban dito, mayroon ding higit 1,000 gramo ng marijuana ang nakumpiska. Ang Iloilo Police Provincial Office ang may pinakamalaking halaga na nakumpiskang droga na umaabot sa 21.12 million pesos, sinusundan ng Iloilo City Police Office na may 5.53 million pesos at Negros Occidental Police Provincial Office na may 3.6 million pesos. Sa bilang ng mga naaresto, nanguna ang Negros Occidental na may 31 na nahuli o 42.4% ng kabuuang bilang ng mga naaresto, sinundan ng Iloilo Province na may 16 na naaresto, habang Bacolod City at Iloilo City naman ay may tig-10 nahuli. Pinuri naman ni Police Brigadier General Jack Wanky, Direktor ng Police Regional Office 6, ang mga unit at personnel na naging bahagi ng matagumpay na operasyon. Ang mga naarestong suspek ay kinasuhan sa ilalim ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
So far po on our campaign against illegal drugs dito po sa Western Visayas, more or less 32 million worth of illegal drugs yung ating na-confiscate sa buong linggo po, covering March 8 to 14. And from this arrest, yung nanguna po dito yung ating Iloilo Police Provincial Office na naka-confiscate po ng mahigit 21 million pesos worth of suspected illegal drugs. Mas lalo pa po nating pinaigting ang ating campaign against illegal drugs dito po sa Western Visayas, and katuwang po natin yung ating komunidad.
Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Echanova Losada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!